Mula sa bulwagang pambalitaan ng U N T V, si Bernard Dadis.
Magandang tanghali. Ito ang Balita Weekend Edition. Pangulong Ferdinand Marcos Junior hinimok ang mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines na manatiling nakapokus sa trabaho sa gitna ng mga isyung politika sa bansa. Senate President Francis Escudero hinimok ang mga kapwa-senador na dumistansya sa panawagang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. V P Sara tiniyak ang patuloy na pagtatrabaho nito sa kabila ng mga issue sa politika. At Pangulong Marcos Junior hinimok ang mga Pilipino na maging tulad ni Andres Bonifacio na sugpuin ang sakit ng lipunan. Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines na manatiling nakapokus sa trabaho at huwag magpalinlang sa mga naririnig na ingay sa politika. Samantala, kinumpirma naman ni P B B M na hindi niya suportado ang planong pagsasampa ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang balita ni Benedict Samson.
Naging maingay ang usapin patungkol sa iringan nina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Vice President Sara Duterte. Kaya naman sa pagbisita ni President Marcos Junior kahapon, November twenty-nine sa Southern Luzon Command o SOLCOM sa Camp Guillermo Nakar sa Quezon, ipinanawagan ng punong ehekutibo sa mga militar na manatiling nakapokus sa trabahong pagprotekta sa bansa at huwag magpalinlang sa usaping politika.
Huwag kayong nalilinlang sa mga nangyayari. Let's stay focused. Pare-pareho tayo. Ako, ganun ang kanilang isip. Pagka marami ma- ma- maingay na nangyayari, iniisip ko lagi, ano ba talaga trabaho ko? Trabaho ko ba eh makipag-away dyan? Trabaho ko ba makipagdebate dyan sa mga walang walang kwentang bagay? Hindi. Ang trabaho ko, eh, pagandahin ang Pilipinas.
Samantala, ipinahayag ni P B B M ang kanyang opinyon hinggil sa planong pagsasampa ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte.
Well, it was actually private communication, but na-leak na, yes. Because that's really my opinion. This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life.
Ayon pa sa Pangulo, makakaabala lamang sa Kongreso, trabaho ng gobyerno at wala ring mabuting idudulot sa buhay ng mga Pilipino kung isusulong ang pagpapatalsik sa pangalawang Pangulo. Kung kaya't hindi na niya ito dapat pang pag-aksayahan ng panahon.
What will happen to the, if, if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate.
It will just take up all our time and for not, for what? For nothing.
Pero nang tanungin naman ang Pangulo sa kung dumating na sila sa point of no return ni V P Sara,
Sir, have you reached the point of no return, you and V P Sara, sir?
Never say never.
Benedict Samson, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Hinikayat ni Senate President Francis Chiz Escudero ang mga kapwa nito mambabatas na huwag na rin magkomento kaugnay ng mga usapin sa impeachment. Sang-ayon naman si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na huwag nang ituloy ang impeachment case. Ito ang balita ni Asher Cadapan Junior
Panalo!
Ni Asher Cadapan Junior
No comment si Senate President Francis Chiz Escudero sa usapin kaugnay ng pagpapatalsik sa pwesto kay Vice President Sara Duterte. Ito ay matapos ihayag ni President Bongbong Marcos Junior na hinikayat nito ang ilang kongresista na huwag nang ituloy ang impeachment case laban sa ikalawang pangulo. Paliwanag ni Senador Escudero, hindi siya magkokomento sa anumang usapin kaugnay ng impeachment bilang naatasan ng Senado na duminig ng lahat ng mga impeachment case. Hinihikayat rin ng Senate leader ang mga kapwa nito mambabatas na huwag na rin magsalita kaugnay ng naturang issue. Ngunit para kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, sang-ayon siya sa pahayag ni P B B M.
Sang-ayon po ako sa hindi pagtuloy ng impeachment. There are many pressing problems in our country that need to be addressed, not only by the two highest officials, but also by us, lawmakers.
Ayon pa kay Senador Estrada, magdudulot lang ang issue ng pagkakabahabahagi at gambala sa Kongreso mula sa mga mas kailangang pagtuunan ng pansin sa mga problema ng bansa.
Impeachment moves should be firmly rooted in the principles of justice and accountability, not personal or partisan motives.
Hiling ng mambabatas ang pagkakasundo sa pagitan ng dalawang pinakamataas na opisyal ng bansa para sa kapakanan ng mga mamamayang Pilipino. Hindi naman naglabas na ng pahayag ang iba pang senador kaugnay sa isiniwalat ni P B B M. Asher Cadapan Junior, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.
Inihayag ng ilang mambabatas sa mababang kapulungan ng Kongreso na hindi agenda o napag-uusapan ang isyu ng pagpapatalsik kay Vice President Sara Duterte sa pamamagitan ng isang impeachment case. Ito ang balita ni Dante Amento.
Galing mismo kay Vice President Sara Duterte ang isyu ng impeachment o pagpapatalsik sa kanya sa pwesto. Ito ay kasunod na rin ng mga umano'y irregularidad na nakita sa pag-iimbestiga ng mga komite sa House of Representatives sa Confidential Fund ng Office of the Vice President at Department of Education.
Ang nagbabanggit lang naman ng mga in- ng mga salitang impeachment, ano, eh si mismong si Vice President din, ano, dahil uh, pinangungunahan nga niya yung aksyon, no, ng House of Representatives.
Ayon sa ilang House Senior Leader o mambabatas sa Kamara, hindi nila agenda o pinag-uusapan ang impeachment case laban kay V P Duterte. Pero kung sakaling may maghahain ng impeachment case ay pasya na ng bawat kongresista kung ano ang magiging posisyon nila. Dagdag pa ni Khonghun, maging si House Speaker Martin Romualdez ay walang inutos na patalsikin si V P Duterte sa pwesto.
Wala pong binabanggit sa amin at walang direktang uh, uh, inuutos or advice, no, ang leadership patungkol sa uh, impeachment complaint.
Kung sakaling may maghahain ng kaso para ma-impeach ang Vice Presidente, kailangan itong sang-ayunan ng one-third ng mga miyembro ng Kamara bago iaakyat sa Senado na lilitis naman sa kaso. Dante Amento, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Kabi-kabila ang issue sa politika ang nakaugnay ngayon kay Vice President Sara Duterte. Gayunpaman, ayon sa pangalawang Pangulo, hindi ito hadlang upang ang kanilang trabaho sa kanyang tanggapan ay magpatuloy. Ito ang balita ni Jed Neresina.
Tiniyak ni Vice President Sara Duterte ang patuloy na paglilingkod niya sa sambayanang Pilipino sa kabila ng lahat ng nangyayari sa kasalukuyan.
We assure the Filipino people that even in times of crisis and without resources, we shall stand tall, strong, and resilient in our service to the Filipino people. We will not break.
Sa isang video message sa kanyang social media account, nagpasalamat ang pangalawang pangulo sa lahat ng taong tumutulong sa kanya, maging sa kanyang tanggapan. Ang suporta aniyang kanilang natatanggap ay siyang nagbibigay daan upang maipagpatuloy nila ang kanilang mga trabaho sa opisina.
The Office of the Vice President would like to express our deepest gratitude to all the lawyers, doctors, and other professionals who are helping the personnel affected by the ongoing crisis in the office. All these back office support shall allow me and other personnel to focus on the O V P Thanksgiving, year-end activities, office utilization review, and the calendar year twenty twenty-five planning.
Sinabi rin ni V P Duterte na ang mga legal na dokumento ay nasa kanilang mga abogado na at ang mga pasyente o O V P staff na kasalukuyan pa rin nasa Veterans Memorial Medical Center ay nasa pangangalaga ng mga doktor. Samantala, wala pang bagong mga pahayag ang Vice Presidente kaugnay sa mga isyu na iniuugnay sa kanya. Jed Neresina, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming santigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Binisita ngayong araw ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang EDSA site sa Lumbia Airport sa Cagayan de Oro ngayong araw. Target ng D N D na matapos sa lalong madaling panahon ang mga pasilidad dito. Mula sa Cagayan de Oro City, ito ang balita ni Ryan Nakanlade, live. Ryan, kailan ba target na matapos ang konstruksyon ng EDCA site dyan?
Bernard, target ng Department of National Defense o D N D na matapos ang mga konstruksyon sa EDCA site dito sa Cagayan de Oro sa taong twenty twenty-six.
Ang bagong Tang Fruit Plus. May real fruity taste na naturally sweetened with stevia plant extracts. Try now!
Ah, papaspasan namin yung pag-develop dito kasi kailangan lumipat ang fifteenth Strike Wing dito. Ito ang home ng fifteenth Strike Wing. Ah, magiging ah, ah, maintenance base ng fifteenth Strike Wing, magiging training base ng fifteenth Strike Wing, at ah, dito ibabahay ang kanilang mga asset.
Ngayong araw bumisita sa Lumbia Airport si Defense Secretary Gilberto Teodoro kasama si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior para tignan ang mga pasilidad dito. Bukod sa paglilipatan ng fifteenth Strike Wing ng Philippine Air Force dito sa Lumbia Air Base, ito na rin ang magiging Joint Command Center ng A F P Eastern Mindanao Command at Philippine Air Force. Mayroon ding warehouse para sa mga sundalong Amerikano kung saan ilalagay ang kanilang mga kagamitan para sa mga disaster response. Dahil dito, mapapadali na ang pagresponde katulong ang U S sa mga kalamidad, lalo na dito sa Mindanao.
Sa kabilang side naman, may EDCA site for uh, warehouse for humanitarian assistance and disaster response. Pati rampa, para sa ganon, makapreposition ang uh, U S ng uh, kagamitan para sa disaster response. At madali na lang ang uh, pagkuha ng goods pag kailangan.
Magiging base na rin ito para sa Northern Mindanao Disaster Operation. Ayon kay Secretary Teodoro, gastos ng Pilipinas ang pagpapatayo sa mga pasilidad dito. Kabilang sa mga binisita ngayong araw ang Air Traffic Control Tower, H A D R Warehouse Multipurpose Warehouse and Runway at Monolithic Dome. At yan muna ang latest mula dito sa Cagayan de Oro. Balik sa'yo, Bernard.
Maraming salamat, Ryan Lacanlale, live mula sa Cagayan de Oro City. Nasabat ng mga tauhan ng Philippine National Police Drug Enforcement Group o P D E G ang nasa sampung milyong pisong halaga ng iligal na droga sa isinagawang operasyon sa Lumban, Laguna. Ang naturang drug operation ng P D E G ay sa bisa ng search warrant na inisyu ng korte. Ayon kay P D E G Director Police Brigadier General Eleazar Mata, kabilang sa mga nakumpiska ay ang one thousand five hundred ten na gramo ng shabu at three hundred one grams ng pinatuyong marijuana. Naaresto rin sa lugar ang isang individual na nagngangalang alias Carding. Sinabi ni Brigadier General Mata na maharap si alias Carding sa paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga Pilipino na tularan ang ginawa ng bayaning si Andres Bonifacio na sugpuin ang mga sakit ng lipunan kalinsabay ng pagdiriwang ng ika-isang daan at anim na put isa na kaarawan ni Andres Bonifacio. Sa isang mensahe na inilabas ni P B B M ngayong araw, kinilala ng Pangulo ang mga tapang at determinasyon ni Bonifacio para maitaguyod ang pagpapatatag sa bansa o nation building. Mahalaga anya na gawin ng bawat mamamayan ang parte nito para masugpo ang kagutuman, korupsyon, kriminalidad at mga sakit sa lipunan. Umaasa ang Pangulo na sa ilalim ng kanyang termino, ang mga Pinoy ay sama-samang magkakaisa sa pag-abot ng genuine peace and progress sa ilalim ng bagong Pilipinas. Muling nagpaalala ang Department of Labor and Employment o DOLE na makatatanggap ng double pay ang mga manggagawa o empleyado na magtatrabaho ngayong Sabado, November thirty, kalinsabay ng paggunita ng Bonifacio Day. Batay sa Labor Advisory ng ahensya kahapon, hinimok nito ang mga employer sa bansa na sundin ang pay rules para sa naturang regular holiday. Binigyang diin nito ang responsibilidad ng mga kumpanya na magbigay ng two hundred percent ng arawang sahod ng kanilang empleyado na magre-report sa trabaho sa unang walong oras. Dagdag nito, kailangan ding bigyan ng karagdagang thirty percent ng hourly rate ang manggagawa kung sosobra sa walong oras ang pasok nito. thirty percent din ang dagdag na matatanggap ng sinumang empleyado na magtatrabaho sa regular holiday kung ito'y papatak sa araw ng kanyang rest day. Kinundina ng Makabayan Bloc ang umano'y pakikialam ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga gawain sa mababang kapulungan, partikular na ang planong impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa grupo, ito'y malinaw na pagtatangka ng impluwensyahan ng Pangulo ang Kamara na labag sa probisyon ng saligang batas na separation of powers sa parehong sangay ng pamahalaan. Gayunpaman, nanawagan ito sa House leadership na manatiling independent at isagawa ang mandato nito na batay sa isinasaad ng konstitusyon. Abiso po sa mga motorista dahil posibleng tumaas ang presyo ng gasolina sa susunod na linggo base sa inisyal na pagtaya ng mga oil company. Sa resulta ng apat na araw na oil trading, maaaring tumaas ng seventy centavos hanggang ninety centavos ang kada litro ng gasolina. Habang posible namang magkaroon ng twenty centimos hanggang forty centimos na rollback sa presyo ng diesel. Samantala, posible ring bumaba ng twenty centimos hanggang forty centimos ang presyo ng kada litro ng kerosene. Sa Lunes, i-anunsyo ng mga kumpanya ng langis ang final oil price adjustment na ipatutupad sa araw ng Martes, December three. Hindi pa man nagagamit ang mga elevator sa EDSA busway, makikitang marami ng basag sa mga salamin nito. Ayon sa Department of Transportation o D O T R, dahil ito'y binabato ng mga street dwellers. Ito ang balita ni J P Nunez.
Nais ng Department of Transportation na maging operational na ang mga bagong elevator sa EDSA Busway bago pa sumapit ang holiday season. Ngunit bago pa man magamit ang mga ito, meron ng mga basag o crack ang mga salamin sa paligid nito. Ayon sa D O T R, meron silang natatanggap na report na merong mga street dwellers ang binabato ang salamin. Sa ngayon, patuloy pang isinasaayos ang mga elevator at nakikipag-ugnayan sila sa Metropolitan Manila Development Authority o M M D A para dito. Kabilang sa isinasaayos pa ang kontrobersyal na P W D ramp sa Philam Station sa Quezon City kung saan makikitang napakatarik nito. Ayon kay D O T R Undersecretary Andy Ortega, susubukan nilang ihabol sa holiday season ang pagsasaayos ng mga elevator.
Gayunman, kung kakapusin ng panahon, ay baka sa susunod na taon na ito magamit ng publiko. Upang matiyak na hindi babatuhin ang mga salamin sa elevator, nakipag-ugnayan na ang D O T R sa iba pang ahensya ng gobyerno.
Sumulat na kami sa D I L G, lalo-lalo na sa D S W D, dahil programa po nila ito para matukoy, makuha, makupkop yung mga ganitong klase mga street dwellers para naman iwas aksidente sa bus, ah, riders at matulungan itong mga street dwellers natin.
Inilagay ang mga elevator sa EDSA busway upang mapadali ang access ng mga P W D at senior citizens sa mga istasyon nito na nasa gitna ng EDSA. Nasa halos one hundred million pesos ang pondong inilaan sa construction nito, kasama na ang expansion ng ilang mga istasyon. Sa pananaw ng Move As One Coalition, hindi na-utilize ng tama ng D O T R ang pondong inilaan para sa proyekto.
Kahit na nabigyan ng budget o aprobado ang budget para gawin ang isang proyekto, hindi po maayos ang execution at maintenance ng mga proyektong ito.
Call out natin yung dapat i-call out para uh, mapabuti yung ating kalagayan. Hindi tayo talaga pwedeng matahimik at talaga kailangan managot yung dapat managot at kailangan kalampagin yung dapat kalampagin para uh, ma-address itong mga issue na to.
Matatagpuan ang mga elevator sa EDSA busway sa mga istasyon nito sa Monumento, Bagong Baryo, Balintawak, Philam at Guadalupe. J P Nunez, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.